Sinabi mo sa akin noon, hindi ka manghihimasok.
Yeah. I know. And I kept my word, Miguel. Wala naman akong ginagawa. Pero kung tutuusin, pwede ko naman ligawan si Anna kung gugustuhin ko. But I respect her decision. Alam ko naman na kailangan niya muna ng space at ayaw niya ng ganong usapin.
So you're saying, hinihintay mo rin kung kailan ready na siya. Nag-usap na tayo dati. Lalaki sa lalaki.
Oo, noon. Noon yun. Nung nagkakamabutihan kayo. Pero ngayon, as far as I know, ipinatigil ka ni Anna sa pagliligaw sa kanya.
True.
Ha? Yeah.
It's true.
Oh.
Pero hindi pa rin ako humihinto. And I have no plans of giving her up.
Eh kung ganon, hayaan na lang natin si Anna mag-decide. In time.
May problema ba?